Si San Pio ng Pietrelcina o Padre Pio, isang Kapuchinong praile na kilala sa kanyang malalim na espiritualidad, stigmata at mga mistikal na karanasan, ay binigyan diin ang panalangin bilang isang mahalaga at makapangyarihang puwersa sa buhay Kristiyano. Sa kanyang mga liham at espiritual na payo, itinuring niya ang panalangin hindi lamang bilang isang ritual kundi bilang isang makapangyarihang sandata laban sa mga espiritual na laban. Isang paraan upang mag-isa sa awa ng Diyos at ang oksiheno o oxygen ng kaluluwa. Madalas hinikayat ni Padre Pio ang patuloy na taos-pusong panalangin, lalo na ang rosaryo, bilang paraan upang labanan ang pag-aalala, tukso at kasalanan. Naniniwala siya na ito ang nagbubukas sa puso ng Diyos at nagtataguyod ng tiwala sa banal na pagkalinga kahit sa gitna ng pagdurusa. Madalas nagsalita si Padre Pio tungkol sa kapangyarihan ng panalangin at ang walang hanggang halaga ng banal na misa. Ang kanyang buong buhay ay sumasalamin sa dalawang haliging ito. Ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo sa pagtatapos ng episodyo ang mga ilang mga mensahe na ipinadala sa akin tungkol sa mga panalangin na dininig at mga pabor na ipinagkaloob ng Poong Maykapal sa ilang miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Naway magsilbi silang halimbawa para sa atin na magsumikap sa ating mga panalangin at sa pakikilahok sa banal na sakripisyo ng misa. Iyan ang inyong tutukan. Inilarawan ni Padre Pio ang panalangin bilang ang susi sa puso ng Diyos at isang mahalagang paraan ng pakikipag-ugnayan sa Diyos. Sinabi niya ang panalangin ay ang oksiheno ng kaluluwa na nagbibigay diin sa kahalagahan nito para sa espiritual na buhay. Ipinapaalala niya na ang panalangin ang pinakamahusay na sandata na mayroon tayo. Ito ang susi na nagbubukas ng puso ng Diyos. Palagi niyang hinihikayat ang kanyang mga espiritual na anak na manalangin ng may tiwala at pagtitiyaga sa mga katagang laganap ng kilala at tanyag. Manampalataya, umasa at huwag mag-alala. Walang silbi ang pag-aalala. Maawain ang Diyos at diringgin ang iyong panalangin. Binigyan diin niya ang panalangin ay naglalapit sa atin sa Diyos at binabago ang parehong nananalangin at sa mga ipinapanalangin. Para kay Padre Pio, ang panalangin ay hindi lamang paghingi, kundi ang pagpasok sa pakikipag-ugnayan sa Diyos, pag-aalay ng sarili ng may pag-ibig at pagkuha ng lakas upang tiisin ang mga pagsubok.
Itinuring ni Padre Pio ang misa bilang pinakadakilang gawain ng pagsamba, kung saan ang sakripisyo ni Kristo sa krus ay muling ginagawa. Sinabi niya, ang bawat banal na misa na dininig ng may debosyon ay gumagawa ng kamanghamanghang mga epekto sa ating mga kaluluwa, mga espiritual at material na biyaya na hindi natin alam. Naranasan ni Padre Pio ang misa bilang isang mistikal na pakikilahok sa pasyon ni Kristo. Ayon sa kanya, ang misa ay walang hanggan tulad ni Jesus. Tanungin ang isang anghel kung ano ang misa at sasabihin niya sa iyo ng totoo, naiintindihan ko kung ano ito, ngunit hindi ko maunawaan kung gaano ito kahalaga. Itinuring ni Padre Pio ang misa bilang sentro ng buhay, ang sandali kung kailan nagsasama ang langit at lupa sa sakripisyo ni Kristo. Sa altar, madalas siyang nagdurusa ng mga mistikal na paghihirap. Muling nararanasan ang pasyon ni Kristo para sa mga kaluluwa. Binigyan din niya ang kahalagahan ng aktibong pakikilahok na nagsasabi, sa misa, tayo ay nasa paanan ng krus kasama si Maria at Juan, kung saan muli nating sinasariwa at nasasaksihan ang sakripisyo ni Kristo. Naniniwala siya na ang masigasig na pagdalo sa misa ay isinasama ang mga mananampalataya sa gawain ng pagtutubos ni Kristo. Itinuro ni Padre Pio na ang misa ay may walang hanggang halaga na nagsasabi, mas madali para sa mundo na umiral ng walang araw kaysa ng walang banal na sakripisyo ng misa. Itinuring niya ito bilang espiritual na pundasyon ng kaligtasan ng mundo. Para kay Padre Pio, ang panalangin ay ang sandata na nagdadala ng awa ng Diyos at ang banal na misa ay ang puso ng simbahan. Ang pinakadakilang gawain ng pag-ibig at sakripisyo na mas kailangan kaysa sa araw mismo. Ang diin ni Padre Pio sa panalangin at misa ay sumasalamin sa kanyang buhay ng matinding debosyon na minarkahan ng mga oras ng panalangin araw-araw, madalas na pagmimisa at ang kanyang sariling mga mistikal na karanasan, kabilang ang stigmata. Hinikayat niya ang mga mananampalataya na lapitan ang dalawang ito, ibig sabihin ang panalangin at misa, ng may pananampalataya, kababaang loob at tiwala sa awa ng Diyos.
At sa ating pagwawakas, nais kong ibahagi sa inyo ang ilang mga mensahe na ipinadala ng ilang miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio sa inyong lingkod na ibinabahagi ang mga biyaya at pabor na natanggap nila bunga ng panalangin at misa na inihahandog para sa kanilang mga intensyon. Hindi ko na po pangangalanan sila upang manatiling pribado ang kanilang pagkakakilanlan. Itatago ko na lang po sa mga inisyal na titik ng kanilang pangalan. Ang una ay galing kay Binibining KF. Ito naman po ay kay Ginoong R. At bilang panghuli ay kay Ginang A na ngayon ay nasa California na sa Estados Unidos. Iyan lang po ang ilan sa mga petisyon na pinaunlakan ng Panginoon. Tayo ay magpatuloy sa ating mga panalangin. Mababasa natin sa banal na kasulatan na sa Lucas Kapitulo 11, verso 5 hanggang 8 ang sumusunod. Ang isang tao na pumunta sa bahay ng kanyang kaibigan sa hating gabi ay patuloy na kumakatok upang humingi ng tinapay para pakainin ng isang bisita. Sa kabila ng paunang pag-aatubili ng kaibigan, ang patuloy na pagkatok ng taong ito ay humantong sa pagbangon ng kaibigan upang ibigay ang kailangan. Ginamit ni Jesus ang talinghagang ito upang ituro ang tungkol sa pagtitiyaga sa panalangin na hinikayat ang mga mananampalataya na patuloy na humingi, maghanap at kumatok gaya ng binanggit sa Lucas Kapitulo 11, verso 9 hanggang 10. Kaya sinasabi ko sa inyo, humingi kayo at ibibigay sa inyo. Maghanap kayo at makakakita kayo. Kumatok kayo at bubuksan ang pinto para sa inyo. Sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap, ang naghahanap ay nakakakita, at ang kumakatok ay pinagbubuksan ng pinto.
At yan po ang ating episodyo ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang videong ito upang maipalaganap natin ang pagkakakilanlan kay Padre Pio. At sa pagsusubscribe, pindutin lang po ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito para maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas ng mga video o episodyo sa hinaharap. At kung nais naman po ninyo kaming suportahan at ako po'y umaapila sa inyo, ay lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy na tinatawag na Maalagad sa Kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy. At bilang pasasalamat, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong abuloy o donasyon. At bilang paalala, ang mga misa po ay para sa inyo, hindi po ito mga misa para sa mga namatay. Ngunit maaari naman po ninyong isama sila sa inyong mga intensyon. At ang mga misa po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At sa pagbibigay naman po ng donasyon, maaari po ito sa pamamagitan ng pag-deposit sa aming video account via direct deposit po ito. At maaari rin naman po via GCash, via bank transfer. At meron din po kaming personal na GCash numbers sa ilalim ng aking pangalan. At para sa mga karagdagang mga impormasyon, maaari niyo po kaming marating sa pamamagitan ng pagpunta sa aming website sa www.angtinignipadrepio.org o kaya sa pamamagitan ng email sa angtinignipadrepio@gmail.com. At kung kayo pupunta sa Facebook, meron din po kaming messenger doon, no? Pwede po kayong mag-mensahe sa amin sa pamamagitan ng messenger. At sa punto pong ito, tayo po'y magtatapos na sa ating pagtatanghal. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At syempre, hindi ko po makakalimutan ang ating mga tapat na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta at bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E